Malakas na buhos ng ulan ang sumalubong ngayong Sabado sa napakaraming commuter sa Parañaque Integrated Terminal Exchange. Bitbit ang naglalakihang mga bagahe at pampasalubong. Hindi natinag ang ating mga kababayan sa ulan dahil nais nila na makauwi sa probinsya at ipagdiwang ang bagong taon kasama ang kanilang pamilya. Maaga pa lamang, dumagsa na agad ang mga pasahero. Wala na kasing pasok sa mga trabaho at simula na rin ng long weekend. Bagamat marami na ang mga umuwi noong Pasko, inaasahan pa rin ng PITX sa malaking bulto ng mga pasahero lalo na ngayong weekend. Kahapon, halos 200,000 mga pasahero ang dumagsa sa terminal. Pero hindi gaya noong mga nakaraang araw, hindi na gaanong siksikan sa terminal at hindi na rin mahaba ang mga pila sa ticketing booth. Yun nga lang, fully booked na ang mga air-conditioned buses na patungong Bicol. Kaya ang ilan sa ating mga kababayan, tiyaga sa ordinaryong mga bus makauwi lamang ng probinsya. Sa inisyal na pagtataya ng PITX, aabot sa 3 milyong pasahero ang dadagsa sa terminal mula December 20 hanggang January 6 na susunod na taon. Pero dahil sa kasalukuyang dami ng mga tao, inaasahang malalampasan pa ito. Sa nakalipas na isang linggo, pumalo na sa 1.6 milyon ng pasahero ang nagtungo sa terminal para umuwi sa probinsya para sa pagdiriwang ng Pasko at Bagong Taon. In the heart of changing lives, ito si Brigada JIGO CUSTODIO ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.